Hello, mga Mars! Kato diay ning niadto mig bukid. Pagkanindot na lang gyud diring dapita, presko kay ang hangin. Ug makakaon gyud tag mga lamig mga pagkaon diri, mga fresh pud kaayo sama sa utan. Nianhi diay ta diri para mamutong, mga Mars. Tanawa, ingon ani mi kadaghan, mga Mars. Oh, punuan as mangga. Pasilong ta diha kay parte man pagkainita pod. Ug niya pod si Papa diri oh, nagsugba pod siya ning manok, paas manok ba niya gani, mga Mars oy. Nga nagatang tawon unsa loto. <laughs>
Nindot jud diay magpabukid pud ta panagsa, mga Mars, kay murag mawa gyud na atong problema ang atong mga ka-stress. Nagbalon diay mi gamay pod kay aron na lang naa pod tay paniudto ani. Og diara ang butong nga nakuha nila, mga Mars, isa gyud ka balde. <laughs> Wa gyud gialang-alang kay perti man gyud namong daghana ani, mga Mars. Butangan diay nato na siya 2 packs nga biskwit og 3 cans na gatas, wa na espesyal na kaayo, mga Mars. Bibo jud kaayo mi ani.
Nya may pa-entry pod ning isa oh. <laughs>
Nya mao ra to, nya asa pa may hulaton, mangaon na ta, mga Mars. Pagkahuman nanguli na dayon mi og dili jud malimot pasalamat sa Ginoo, labi na sa pang-adlaw-adlaw nga gihatag niya sa atoang grasya. Thank you, mga Mars.